Hoy, Nita! Ano yung minamarites mo tungkol sa anak ko na buntis ito, ha? Ikaw! Wala ka talagang pinipiling tao na sisiraan mo ng kwento, ano? Galit na kumpronta ng isang ginang. Oh, eh bakit ako na naman pinagbibintangan mo? Bungangera ka. So narinig ko lang naman din ang chismis na yon. Bakit? Totoo ba? Tanggi naman ng isa. Kayo talaga marites kayo. Bakit hindi mga buhay nyo ang intindihin nyo? Mga gawa-gawa ng kwento. Pwe! Kaya wala kayong pag-asenso sa buhay nyo eh. Dahil sa mga sinungaling at pagiging pakialamera nyo sa buhay ng ibang tao. Ang sabi sa banal na kasulatan, ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng karayaan. Ayan ang sinasabi ng Biblia sa Awit chapter 34 verse 15 patungkol sa hindi magandang pagkakalat ng kwento ng iba o sa madaling salita ay pangingialam ng buhay ng iba. Ikaw katinig, nainis ka rin ba sa mga taong chismosa? Ano ang gagawin mo kung malaman mong pinag-uusapan ka o ang iyong pamilya tungkol sa mga kwentong haka-haka lang at walang katotohanan? Tunghayan ang kwento ng mag-inang Jared at Nita na tiyak ay maiinis at makaka-relate ka rin. Magandang araw sa lahat! Bago ko simulan ang kwento natin ngayong araw ay nais ko munang ipanalangin na naway nasa mabuting kalagayan at ligtas kayo sa araw na ito. Itago na lamang natin sa pangalang Jared at Nita ang bida sa kwentong ito. Nais kong ibahagi ang kwento nila mag-ina na alam kong maraming makakarelate sa atin. Si Jared ay nag-iisang anak ng kanyang mama Nita. Hindi niya alam kung ano ang dahilan ng biglang pagbabago sa mama niya. Noon naman kasi ay hindi raw ito nakikialam sa buhay ng iba o madalas pa nga siya ang nagbibigay ng advice sa mga kapitbahay nila tungkol sa masamang ugali ang pagiging marites. Ngunit naglaon ay ito na ang nangunguna sa pagkakalat ng mga kwentong walang katotohanan tungkol sa buhay ng ibang tao. Naku, Mare, ito pang isang narinig kong usap-usapan dyan sa tindahan ni Pasing. Oh, yung anak pala ni Ate Linda, ay naku, maaga daw naglandi. Kwento ng mama Nita ni Jared sa kausap nitong si Aling Puri na kapitbahay nila.
Oh, naku Nita, baka mapahamak ka niya sa kwento mo ha. Labas ako dyan oh. Oh, tapos ano pa? Sambit ni Aling Puring. Oh, bakit naman eh? Narinig ko lang naman din ang kwento dun kina Aling Cory. Kunwari pa eh, gusto mo rin naman malaman ng kwento. Nakangising pahayag ni Nita. Araw ng linggo at nasa loob ng simbahan sila Jared kasama ng kanyang mama Nita at kausap ang kumare nito. Narinig ni Jared na nagbubulong-bulungan ang mama Nita at kapitbahay nila na lagi rin kasama nilang magsimba. Nasa likod lang siya ng upuan ng mga ito at nakikinig sa sermon ng pastor nila. Ngunit talagang kahit sino ay mawawala sa focus sa pakikinig dahil sa nalalakasan na ng dalawa ang pagkukwentuhan nila. Psst! Mama! Aling Jonah! Pwede po bang isantabi niyo muna yung pag-uusap niyo? Nasa loob tayo ng simbahan. Mahiya naman po kayo sa mga naabala niyo. Tignan niyo po oh, sa inyo lang sila nakatingin. Pagsasaway ni Jared sa kanila dahil bukod tangi sila lang talaga ang pinagtitinginan ng mga kasabay nila nagsisimba. Oh, teka nga muna Mari. Halika, tayo't lumabas. Doon natin tuloy pinag-uusapan natin. Wika ng mama niya na agad ding sinang-ayunan ni Aling Jonah. Napansin ni Jared ang mga taong nakatingin sa kanya at napapailing dahil siguro nahihiya sila para sa ginagawa ng mama nita niya. Katabi pa noon ni Jared ang girlfriend niya si Nika at maging ito ay nahihiya sa ginawa para kay Jared. Babe, ano ba yung mama mo? Nakakahiya na siya ha? Wika ni Nika. Pasensya na babe. Tara na, mauna na tayo umuwi kina mama. Ako na talaga nahihiya sa mga ginagawa niya. Ani ni Jared. Hinatid muna ni Jared si Nika sa bahay nila tapos ay nagpaalam na rin siyang umalis. Sa bahay ay ginabi na na umuwi ang mama nita niya. Mabuti na lang din at nakapagluto na si Jared ng hapunan. Habang kumakain ay sinasabay din ng mama niya ang pagkukwento nito sa kanya tungkol nga daw sa maagang pagbubuntis ng anak ng kapitbahay nilang si Aling Linda, na sa totoo lang ay hindi naman din talaga kilala ni Jared at walang pakialam si Jared doon. Mama, pwede ba? Nasa harap tayo ng pagkain, no? Imbis na dasalan mo muna ang pagkain eh, sinasabay mo ng pagiging marites mo. Kumpronta ni Jared sa mama nita niya. Abay, hoy Jared, nagiging bastos ka na ata sa mama mo. Nagsasabi lang naman ako ng opinion ko tungkol sa pagbubuntis ng anak ni Linda. Walang masama doon, anak. Galit pang wika ng mama nita niya. Kahit anong paliwanag ni Jared sa mama niya, ay talagang mas pinaglalaban nito ang ugali niyang iyon. Para hindi na kung saan pa umabot ang usapan nila mag-ina, ay minadali na lang ni Jared ang pagkain niya at iniwan ng mama nita niya na mag-isa na lang na kumakain sa kusina.
Pumasok si Jared sa kwarto niya at kinausap ang girlfriend. Hindi nila maiwasan maging topic sa pinag-uusapan nila ang mama nita niya. Ay naku babe, hindi naman ganito dati si mama eh. Simula nang namatay si Papa at malipat kami sa lugar na ito, nagkaganon na siya. Alam mo, pwede na siya maging reporter dahil sa pagiging marites niya. Lahat na ata ng kwento sa barangay namin eh. Alam na niya. Paliwanag ni Jared sa girlfriend na kausap sa cellphone. Alam mo babe, hindi sa pinangungunahan ko si Tita Nita ha. Pero kapag pinagpatuloy pa niya ang pangingialam sa buhay ng iba, baka makasama din sa kanya. Wika ni Nika. Nakikita ni Jared kung paano ka-concern si Nika sa kanila ng mama nita niya. Kaya kung ano ang sa tingin niya maitutulong niya, ay itinutulong nito sa kanilang dalawa ng mama niya. Kinabukasan ay maagang nagpunta si George sa bagong kumpanyang papasukan niya at napansin ng mama nita niya sa tindahan ni Aling Pasing kasama ng ilan pang mga kamaritesan niya at sa tingin ni Jared ay alam na niya ang pinag-uusapan na naman ng mga ito. Lumapit si Jared sa mama nita niya para magmano muna at magpaalam na alis na. Pero dahil sa abala ito sa pakikipagchismisan ay hindi na nga nito na pinansin pa si Jared. Maghapon si Jared sa unang araw na pinasukan niyang trabaho at umaasa siyang sana hindi gumawa ng gulo ang mama nita niya. Pagkatapos nga ni Jared sa buong araw na trabaho ay nakipagkita muna siya kay Nika para kumain sa labas at hindi nga nila naiwasan pag-usapan muli ang mama nita niya dahil sa isang text message na dumating sa cellphone ni Jared. Oh babe, bakit? Parang nagulat ka ata ah. Tanong ni Nika na mapansin nga nitong biglang pagbago ng ekspresyon ng mukha ni Jared. Napatayo si Jared sa kinaupuan niya dahil sa mensaheng nabasa mula sa anak ng kapitbahay nila. Babe, si Mama. Nasa ospital siya ngayon. Pag-aalalang wika ni Jared sa kasintahan. Ha? Bakit? Ano nangyari kay tita? Tara, sasamahan na kita, saad ni Nika. Nagmadali na nga silang dalawa. Pumara ng taxi si Jared at nagpahatid sila sa ospital kung saan nga naroon ang mama nita niya. Babe, huminahon ka lang. Magiging okay lang din si tita, wika ni Nika. Pinapalakas ni Nika ang loob ni Jared habang hinihimas ang likod niya. Dahil hindi na rin talaga mapalagay si Jared at kung ano-ano na lang ang mga negatibong pumapasok sa isip niya para sa kalagayan ng mama nita niya. Pagkarating ay agad nilang ipinagtanong sa nurse kung saan ang kwarto ng mama niya. Nang maituro ng nurse ay nagmadali silang nagtungo sa kwarto kung saan nga nagpapahinga ang mama nita niya.
Pagkapasok ay naroon ang kapitbahay nila na si Aling Jonah at ang anak nito na nagpadala ng mensahe kay Jared. Nakahiga ang mama niya at walang malay dahil sa natamo nitong saksak sa tagiliran nito. Ano ba kasi ang nangyari, Ate Jonah? Galit na tanong ni Jared dito at pagkatapos ay nagpaliwanag naman ito sa kanya. Ayon sa kwento ni Aling Jonah sa kanya, bandang 3:00 ng hapon ay nasa bahay sila ng mama nita niya at nagmemeryenda ng mga oras na iyon. Isang lalaki ang narinig nilang nagwawala sa labas ng gate. Nakahubad ito at mukhang nakainom. May kutsilyo itong dala at pilit na pinasok ang bahay nila. Nakasanayan kasi nila Jared sa bahay ay laging bukas ang pinto ng harapan ng bahay nila. Pumasok ang nagwawalang lalaki at walang pagdadalawang isip na sinugod ang mama nita niya at kakwentuhan nitong si Aling Susan, isa pa sa mga aktibong kamaritesa ng mama niya. Nasaksak nga nito ang kamaritesan at pati na rin ang mama niya. Sa awa naman ng Diyos ay himalang nakaligtas ang mama nita niya. Napuruhan din ang tagiliran nito, ngunit hindi naman gaano kalalim. Nakatakbo pa siya sa labas ng bahay at nakahingi ng tulong sa mga taong nakatipon-tipon sa labas nang marinig ang gulo sa loob ng bahay nila. Mabuti na lang at nailigtas si Mama at nadala na agad sa ospital. Nahuli din naman ang suspect at nakilala ito na asawa ni Aling Linda. Galit na galit nga ito nang malaman ng mama nita niya at ilang kamaritesan nito ang nagpapakalat ng kwento tungkol nga sa anak nito na maagang naglandi at nabuntis umano. Dahil nga rin sa kumakalat na kwento ay hindi na pumapasok ang anak nito at kamuntikan na nga ring magpatiwakal dahil sa sobrang depression at panghuhusga ng kaklase nito. Makalipas ang isang linggo mula nang mailabas nila Jared ang mama nita niya sa ospital ay lumapit sila sa pamilya ni Aling Linda at humingi ng kapatawaran sa mga nagawang kasalanan ng mama niya sa anak nito. Batid ni Jared na hindi madaling patawarin at sa tingin ko'y wala nang kapatawaran pa ang kasalanang naidulot ng mama niya sa pamilya ni Aling Linda. Kasalukuyan ngang nakakulong ang asawa ni Aling Linda dahil sa kasong pagpatay kay Ate Susan. Nagawa lang din naman nito ang kasalanan dahil sa labis na pagmamahal sa anak at pagprotekta sa pamilya niya. Nahihiya namang tumingin ng diretso sa mata ng mga kapitbahay nila si Jared sa tuwing lalakad siya sa kalsada dahil nga sa kahihiyan. Ngayon ay sila naman ng mama niya ang araw-araw na pinag-uusapan ng mga marites nilang kapitbahay.
Ang mama nita naman niya ay pinagbakasyon muna ni Jer sa kapatid nito para doon magpahinga at pag-isipan nito ang ginawa nitong malaking gulo. Mapalad naman si Jerd na hindi naapektuhan ang trabaho niya. Ngayon nga ay si Jerd muna ang tao sa bahay nila habang nag-iipon ng pera para makalipat ng bagong bahay at lugar. Sa tulong na maganda at mabait ng girlfriend na si Nika ay nakahanap ka sila ng malilipatang bahay malayong malayo sa barangay ng mga Marites at nagsimulang muli ng bagong buhay. Hindi lahat ng sobrang kwento ay nakakabuti o mas magandang iwasan ang ganitong pag-uugali upang hindi tayo makasira ng buhay ng iba. Dahil ang pangingialam ng buhay ng iba o pagkakalat ng mga pribadong kwento nila ay makakasama. Hindi lang ng buhay na siniraan mo, kung hindi maging ng buhay mo. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!